Hambog! Mayabang! Wala kang modo!
<laughs> Parang narinig kong tinawag mo akong hambog at mayabang. Hmm?
Eh talaga naman eh, kung di ka ba naman hambog at mayabang, sasagasaan mo ba itong nakabilad na palay?
Eh, paano hindi mo sasagasaan niya nasa gitna ng kalye? Eh, public highway ito. Dapat di mo nilalagay dyan yan. Sa ginagawa mo yan, pwede ka makulong.
Abay, kung ilang taon na namin ginagawa dito yan ah. Eh, ikaw pa lang naman ang bukod tanging bastos na sumagasa ng mga palay na nakabilad dito. Tingnan mo nga yung dinaanan ng gulong mo, nagkang nadurog na.
Teka muna, teka muna. Nosy ka ba? Aba, si Carlota, ang kababata kong saksakan na suplada. Hindi ka pa rin nagbabago. Aba, hindi mo pa rin binibitawan yung trono mo na ikaw ang reyna ng mga katarayan.
At ikaw naman si Ismael, ang dating halang ang bituka, na hanggang ngayon ay halang pa rin sa pinakahalang na bituka. Ha? Oy, bayaran mo nga yung mga palay kung sinira mo. Bayaran mo yan, Ismael.
Talagang babayaran ko. Kaya lang meron akong isang correction. Hindi Ismael ang pangalan ko. Ang pangalan ko ay Smile, you know? Smile is the name.
Hindi bagay sa'yong Ismael.
Yan pa ba naman ay sasalubong mo sa akin? Ito, babayaran ko. Oh. O yan. <laughs> Smile is my name, so I'll smile. <laughs> Sige na. Smile. <laughs> Oh, tol! <laughs> Greetings! Si Papa.
Kahapon ka pa hinihintay. Humanda ka na. Umuusok ang ilong sa galit sa'yo.
Kinargahan mo na naman, sigurado yan.
Ano na naman ito, Ismael? Nakakahiya ka na. Pati ang ninong mo taas na ang kamay sa'yo. Kapag hindi ka raw sinipa sa Eastern Military Academy, ay tuluyan ang masisira ang reputasyon ng eskwelang yon. Pati siya, delikadong masipa rin. Nakakahiya ka na talaga. Ano ba talaga ang dapat kong gawin sa'yo?
Eh, kailang naman may gusto isaksak ako ron eh. Hindi ako pwede doon, Papa. Eh, mga tao ron, puro diktador. Isipin nyo, hindi ko pwedeng gawin yon, hindi ko pwedeng gawin to. Huwag mong gawin yon, huwag mong gawin yan. Hindi ako magtatagal doon.
Ang buhay ng tao'y walang patutunguhan kung walang kinikilalang disiplina, katulad mo. Wala kang maabot sa buhay dahil wala kang kinikilalang disiplina. Bakit hindi ka tumulad sa kuya mo? Nagtapos ng pag-aaral na walang problemang binigay sa akin. At ngayon na yan, handa na siyang maging gobernador. Hindi katulad mo. Ikaw ano? Baka pati janitor walang tatanggap sa'yo.
Kaya naman ikaw, Ismael, magbago ka na. Puro sama ng loob ang binibigay mo sa papa. Hindi ka na bata. Wala ka nang ginawa sa Maynila kundi puro, puro away. Puro gastos na walang katuturan.
<clears throat> Makasabat nga. Kuya, walang oras na hindi ka kontra sa akin. Lagi mo lang ako inuhulog sa baba. Lahat ng oras, lagi mo lang ako sinisibak. Aba kuya, kung sabihin, sipsip ka pa rin kayo. Op, op.
Tumigil kayong dalawa.
Ismael, ano ngayon ang plano mo? Kung titigil ka dito sa asyenda, susundin mo lahat ang sasabihin ko at ang sasabihin ng kuya mo, naintindihan mo?
Parang hindi rin ako umalis sa military school niya, Papa. Pero okay lang. Sige, payag ako. Pero sa inyo lang. Kay Kuya, I'll think of it.
Ulit mo nga sinabi mo.
Ah, hindi, Kuya. I said, I will go straight to the kitchen. I will make paluto the ginataang kuhol so that you can make sipsipicing. <laughs> Pakidala yung bag.
Ismael, maliit lang tong rancho para sa ating dalawa.
<clears throat> Okay.
Buksan mo! Ano, bubuksan mo o hindi? Ha? Di ba kayo titigil?
<laughs> Talagang hindi pa rin nagbabago ang pulso ko. Hala, tingnan mo kung ilan ang tama sa sintido! <laughs>
Mayor, wala pong tama.
Gusto ba ikaw ang barilin ko?
Mayor, wala po talaga eh.
Hoy, ikaw ang tumingin. Malabo ang mata ng demonyo na yan eh.
Mayor!
Oh, padre.
Oh, kumusta ang practice?
Ha, ay nga pinatitignan ko kung ilan ang bulsay eh.
Wala naman talagang tumama eh. Puro sa lupa naman eh. Mayor, wala po talagang tama!
Palagay ko, padre, may depresya itong baril na nabili ko.
Dapat sumpit na lang gamitin ito eh. Dapat dito, tirador na lang kay Mayor eh.
Ginamit ko yan kagabi, Mayor. Maganda ho tama.
Padre! Tandaan mo, pag hindi kita kinakausap, huwag kang magsasalta!
Pare, Mayor, <laughs> yung pinag-usapan natin, subukan natin itong inaanak mo.
Oh.
Bullet, pakita mo sa ninong mo.
Ako nga pala, no? Inanak, ikaw naman ang bumanat.
Sige na.
Apo.
Uy, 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 uy! Baka saan tumama yan eh?
Bullet, Bullet, di ba sinabi ko sa'yo?
Apo. Apo.
Pare, alam mo namang hindi ako nagkulang sa pangaral dito sa inaanak mo, no? Basta tungkol sa pagbabaril, di ba? Oh, Bullet.
Napansin ko nga, <laughs> busog sa pangaral.
Sige na.
<laughs>
Sige na, yan na.
Alin? Alin po dyan?
Yun yun.
Ayun, ibulsay mo ron. Yung nasa gitna. Ah! Ay, naku, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko.
Bullet.
Ay, sige na ako.
Anak.
Ingay po eh.
Kamuntik nang madisgrasya itong sapatos ko.
Pare, pasensya ka na sa inaanak mo. Alam mo namang...
Sakit sa tenga, no?
Akin na yan.
Sakit sa tenga, tay.
Ulitin mo, anak. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot.
Sige.
Huwag daw kayo matakot, ha?
Sandali lang, ha? Kasi, alam mo naman itong inaanak mo. May diferensya sa tenga. Medyo nagwawala pagka nabibingi. Ayan na!
Ah, Bullet. Dito ang patama, ah. Dito. Isentro mo, ah. Dito.
Ha?
Dito, isentro mo.
Ha?
Pare, teka. Ayan.
Isentro mo dito ang patama.
Dito po?
Oh.
Opo, Ninong. Opo, Ninong.
Sige, kaya mo yan, kaya mo yan.
Yay! Galing ni Bullet!
Ayos!
Padre! Ang ganda ng patama niya! Mukha yata pakikinaban natin si Bullet.
Sige pa.
Sige, sige, tuloy mo, tuloy mo.
Opo!
Doon din ang patama, ha? Fermin doon. Padre! Mukhang natsambahan lang ni Bullet. Akala ko okay na eh.
Sandali lang.
Wala talaga.
May maganda akong pakiramdam. Sandali lang. Halika.
Oy, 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 sandali lang, sandali lang. <laughs> Alam mo, iho, nervyoso ko pagka ang tao may hawak na baril eh. Malikot ang kamay mo eh.
Tama ang hinala ko, pare. Lahat ng bala ni Bullet, iisa ang tama. Ha?
Oo nga, no. Aba, iba pala talaga ang talento ng inaanak ko. Abay, kinakailangan pakinabangan natin ang kanyang talino.
Oh, pero kailangan maturuan ko muna siya ng tamang pamamaraan sa paghawak ng baril.